So ayan mga ka-proud, at papapasukin ko na ulit yung mga baka. Nandito ako ngayon sa loob ng pastulan namin, ng aming mga baka. Ayan. So andito si Lungay. Ayan. So tara, samahan niyo ako dito at enjoy natin yung mala New Zealand na ambience dito sa amin. Ayan. Yun, oh. <laughs> Yun. Tapos nandito yung mga baka. Ayan. At yun nga, overviewing dito. Kitang-kita yung mga kabundukan dito sa bayan ng San Francisco. Ito ay sakop ng barangay Huyon-Huyon, ano? Huyon-Huyon. Yun, tama ba? Ayun. So, ito ay isa sa mga barangay dito sa bayan ng San Francisco. At ito namang dito ay ayun, sa may Santo Niño. Ayun. Mas kilala siya sa Bayug. No? Yan, Barangay Santo Niño. Tapos itong kinalalagyan ko, itong lugar na to ay Bantayan Hills. Ito ay sakop naman ng Barangay Mabunga. Ayan. So, yan, tara. At medyo hapon na. Gabi na. Papapasukin ko na to mga baka na to. Ayan, at ayan nga, ini-enjoy pa nilang kumain. Ayan. <laughs> So, tinatyaga ko to na papasukin dahil nga may time na lumalabas sila dito sa torel. Actually, nakabakod yan kung makikita nyo yung mga, ayan, Madre Cacao yan. Yan ay bakod. Yan yung mga poste ng bakod namin ng alambre. At minsan ay nakakalabas sila dyan, no? Kaya tinatyaga ko to na ipasok muna tuwing gabi doon sa toril nila para hindi sila makawala, hindi sila makapamirwisyo ng mga tanim ng aming mga kapitbahay. Ayan, yung mga katabi namin dito. Ayan. So tara na! Uwi na! Uwi na! Fiona! Ito si Fiona. Yan, tinatawag ko si Fiona. Yan, yung nagkakamot na yan. Ayan. Yan si Fiona. Yan yung nangunguna sa pag-uwi. Pag sinabi kong uwi, uwi na yan sila. Uwi na! Uwi na! Yun si Niling, yung itim, nandun sa baba. Ayun. Uwi na! Uwi na! Gabi na! Uwi na! Psst, uwi na! Ito na! Uwi na! Uwi na! Ayan, oh. So, yun, si Angelina, ayun, yung nasa gilid na yun, yung may busal. Yan din ay isa sa mga nangunguna kapag ka uwi. Ito si Fiona, yung tinawag kong Fiona, ay Nanganganak na to, malapit na. So siguro days na lang to or weeks. Ayan, manganganak na yan. So yun. Uwi na tayo, uwi na! Niling! Psst, Niling! Psst, Niling! Uwi na! Yun o. Umikot na si Niling. Uwi na! Uwi na! Uwi na! Uwi na! Yan. Psst. Uwi na! Uwi na! So yung mga baby, walang pangalan yan. Ilan lang dito yung may mga pangalan pa lang. Ayan. Actually, mayroon dito si Risa Hontiveros. Ayan. <laughs> Ayun, ayun si Risa. Ayun, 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 ayun. Yan si Risa, yung mataas ang sungay. Yan. Yung mahabang sungay. Uwi na, uwi na! Yun si Roan. Ayun, nakasunod kay Niling. Si Roan. Ayan. Oh, ayan na si Fiona, oh. Yun. Kasunod ni Loren. Yun. Si Loren yung nangunguna. Si Lungay pala yung nangunguna. Oh. Tapos itong isa ay medyo mailap. Uwi na, uwi na! So yan. Nakakatuwa sa kanila kasi na-train ko na sila. O, balik na ulit sila sa dati. O, hindi ko sila sinasaktan. Never ko silang sinaktan. Never ko silang pinalo. No? Talagang kusa lang sila na umuuwi. Pag sinabi kong uwi, uwi. Yan, umuuwi na yan sila. Kaya lang may time na pagka nagugulat sila, bigla sila pumupunta dun sa may gawiron sa malapit na sa papuntang Torel, ay may gubat-gubat doon. Yun, bigla na lang pumupunta. Yan. Natatakot siya kasi nagsasalita ako. Ayaw nila na maraming tao dito. Nadidistract sila. So, ang gusto kong i-practice sana sa kanila ay yung maraming tao, no? Kasi gusto kong maging ano to, maging mala New Zealand na pwede silang lapitan, pwede silang laruin, ayan. <laughs> Kaya lang, ewan ko lang kung magawa ko yun. Yun, no? Yun, no? Sarap maging bata. <laughs> Palaro-laro lang. Ayun. Oh, bilis na, bilis na! Uwi na, uwi na, gabi na. Alam na alam nila yung daan nila. Yun. No? Yun. So, yun. Mga months na na ganito. Pinapapasok ko sila tuwing gabi, tuwing hapon, ganitong oras. Alas 5, yan. Para hindi nga sila makapag, ano, over the bakod. <laughs> Yun, oh, naka-align sila. Minsan makikita nyo, naka-align talaga sila sunod-sunod. Yun.
Bis na! Ayan, magsa-sunset na. Ayan. Medyo makulimlim ang panahon, kaya ano ngayon. Tapos kasama ko yung aking aso na mapayat. Ayan. So si Chichi. Ayan. Kasama ko yan. Lagi yan kasama. Ayan, naawa ko sa kanila kahit napakarami nila, pinapakain ko pa rin sila. Kasi lagi nila ako sinasamahan. Pag nakakakita sila ng tao, kahol agad. Ayan o. <laughs> Mailap na naman yung mga ano. Pakita ko sa inyo dito, sana umabot tayo dun sa ano. Hindi ako malubat. Umabot tayo dun sa pinaka ano nila. Yan. Ganito lang ginagawa ko araw-araw. Tinatyaga ko to. Tapos kung asikasuhin yung aking mga kambing, ay yung iba ko pang mga gawain, ay ito naman baka ang pinapapasok ko. Ayun o. Pakita ko sa inyo. Nakaline sila, di ba? Yan. Nakakatuwa sila. Nakakatuwa. Yun. Tapos ayan ang aso. <laughs> Yung aso. Ayun. Diba? So yan yung daan nila. Sinusunsun nila yung daan na yan. Yan, pati yung aso. Yan yung maliit na daan na yan. Ayan. Tapos pakita ko sa inyo yung gawi rito. Ayan, napakaraming ibon. Yan o. Nagliliparan. Yan. Ang bundok ng Maglihi ng San Andres. Yan. Uy, nangingilat. Kumikidlat. Yan. So, sayang kung may cameraman sana ako. Kikita nyo rin sana ako. <laughs> Wala kasi tayong cameraman eh. Tayo mahanap. Yan. Yan o, si Fiona. Yan o. Pakita ko sa inyo kung paano manguna si Fiona. Ang iniisip ko ngayon, si Fiona kasi manganganak. So pag nanganak siya, sino yung mangunguna sa kanila na? Yun o, di ba? Lumiko siya. Kasi dito yan sila o. Yun. Tapos pag akyat nila dyan sa ma-brown brown na yan, bababa naman sila. Yan. Very good, Fiona. Very good. Yun o. Yun. <laughs> Diba? Yun o.
Dire-diretso lang. Diretso lang. Ha? Alam mo na yan, Fiona, ang daan. Matanda ka na. <laughs> Ayan, so dito kahit na medyo nakakapagod din, pero kapag nakikita ko na disiplinado yung aking mga alaga, ayan, eh tuwan-tuwa na ako. Yun. Oh, walang sisira sa pila. Psst. Diretso! Move! Sinira yung pila eh. Ang kulit. Kulit ng mga bata kasi naglalaro eh. Ayan, so yan lang mga ka-proud ang aking maibabahagi sa inyo, no? Talagang tiyagaan lang sa ganitong ano, sa ganitong hanap buhay. O yun. So balang araw siguro magkakaroon din ako ng ganito karaming baka. <laughs> Kung luluobin, ano. So sana. Pero sa ngayon kambing lang talaga ang meron ako. Yan. So yun. Hanggang dito na lang. Shout out Idol DGMX Vlog, Idol Brave Body LB. Ayan, sa lahat ng mga katropa natin, no? Shout out sa inyong lahat. Shout out Electronic PH. Ayan, Idol Joy Marie Bernirada, ayan, shout out sa iyo. Idol Boy Makagala, ayan. Kailangan kong i-command sila. Kaya magmamadali ako kasi si Fiona minsan dumidiretso dun sa gubat. Yan, may gubat kasi dyan, ano. So, yan lang. Yun lang. God bless, mabuhay, happy farming.